Kahit na, kasalanan mo pa rin.
Ang init-init ng ulo mo. Lahat ay sinisisi mo sa akin. Ganyan ka pag napapalyahan ng dilig ng isang araw eh.
Bakit? Hindi mo nga nasunod ang gusto ko eh.
Ang hirap kasi ng pinapagawa mo eh. Pagod pa ako galing trabaho.
Bakit? Alin bang mahirap doon?
Sino bang hindi mahirapan? Gusto mo apat na beses kang diligan sa isang araw.
Ayan. Ang gusto mong mapangasawa, mas bata pa sa'yo. Tapos, hindi mo naman pala kaya. Apat lang naman ang hinihingi ko ah. Nagyayabang ka pa sa mga kaibigan mo na limang round bitin ka pa. Pero apat lang ang hinihingi ko. Mangiyak-ngiyak ka na. Hindi ko na kaya, Han. Pagod na ako.
Savage!